Assalamualaikum. Wata iran on. Atan siran.
Picture.
May problema ako. Iniwanan ako ng ex ko. Ano bang dapat kong gawin? Wala, iniwanan ako eh. Sumama sa iba.
Pero gumagamit ka rin ng dila.
Oo, hindi na sa finger.
Patingin nga dila mo. Bakit ka pa iniwan? Mahaba naman ang dila mo.
Hindi ko maintindihan eh. Kaya nga, nung nakita kita rito, sabi ko, ito yung nilalapitan ng ano.
Kuya din yan, si Kuya din.
Oo, ito yung nilalapitan ng nagrereklamo na hindi ma-solve sa mga chicks nila o mga asawa nila, padala sa babae. Kaya naisip ko, sabi ko, lalapitan ko para makahingi ako ng tulong.
Ano, may picture yung
Naiwanan ko yung picture niya ba? Pero babalik ako sa'yo, dadalhin ko para
Ano, tawagin natin?
Tawag na muna kay Naka-live tayo eh.
Tawag na muna? Ah, okay, okay.
Kuya. Ito, mga ka-RP, yung ano, nilalapitan ng mga may mga problema sa asawa o sa kabit o ano man dyan. Ito si Action Man.
Kaya kung may problema kayo, pagtulungan namin ni Kuya para masolve. Inshallah, huwag kayo mahiya lumapit sa amin dalawa, ha?
Ito, Action Man ito kaagad. Basta may problema, sagot niya kaagad.
Salamat, super.
Kuya.
I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.
Okay. Talikod. Up! Sag!
Thank you, sir.
Di ka ba tutong?
Muna ganito uniform ito. Pero ito, galing kay CIS ito. So, yun ang gusto nyo mangyari during election duty nila, naka-rig. Pero, pag flag raising, naka-square barrel. Lalo rin yung ginagamit na baril. So, nagkakaintindihan tayo? Yes, sir. Yung mga wala na na-attendance ni ng aming chief clerk, expect na yung ka pa rin. Kahit na tao mo kasi ako yung mga siyempre, trabaho man natin yan. Isang beses naman lang ito sa isang buwan. So, kami nga, nagko-comply kami, how much na lang kayo. So, wala lang ito, part ng schedule namin.
Inspection namin, mga ka-RP.
Yung harapan, three step forward, then one standby.
Dalawa iyang kuko, ma'am. Ako, kailangan pala mo sa Kung putulan ko, kung putulan pa na ako. Alat kasi na mubo kayo. Mayugid. Kana pandilaon.
Ilang finger ang mapasok?
Tanungin si Ella. Kasi Ella perfect na. Pero pag serial number niya, hindi niya alam. Pero pag number ng babae, mabilis masyado. O, yung mga buntis dyan, doon na magpayay sa kanila. Ako na mag-quality check. Tol, mga buntis ba? Magpa-prenatal sa'yo. Yung kay Blair.
Daw,
Bareta, hindi bareta. Bareta. Ano ba? Ano yan, tayo?
Sabi nga kay mga FTO.
Ano, uniform na? Uniform naman? Ano, uniform naman? Makinig. Tanggalin niyo yung luya. Balik sa formation.
Hello, Kiri, sir. Huwag yung lower sir. Magtatanggal sila ng pants.
Lugiri, lugiri.
Yung gusto magtanggal dyan.